Guys, may pusa kami ngayon, oh. Kita namin dyan sa labas. Pero kung mayroong maghahanap bukas, babalik namin to bukas.
Jingle bell.
Ayan.
Jingle all the way.
Dati may pusa kami dito.
Oh, what fun.
Kaya lang kinuha ko dati yun. Dahil sobrang kulit. Ngayon, sabi ng asawa ko, ba't tinapon ko?
Pusa ta idi ata pa?
Ayan. Ngayon, meron na naman kaming panibagong kuwan.
Good day, pusa.
Alagaan ko na to pag walang mag-angkin. Ano yung papangalan mo niya kung magiging sa atin to? Ha? Ano pangalan mo? Candy?
Well, isublik man dilagan na.
Eh, isubli mo yung lagan niya. Kasi may pangalan kami dating pusa ni Candy. Ni Candy. Sa Peppa Pig.
Candy.
Meron naman siyang panibagong kuwan, kakulitan.
Yay, yay, yay!
Meow.
Meow.
Ay, kulit. Panibagong kuwan, alaga. Saan pupunta? Yan, dito kasi pagpatulugan. Ganito kasi yung planggana ko dahil ginamit to ng karpintero ko sa pagkuwan, palitada. Yan, sa loob. Baka iihi. Or tatae.
Why?
Baka ihi siya. Ay, nainom. Painumin mo tubig doon. Ay, yung tubig doon, oh. May planggana, may tabo. Makainom ng tubig.
Sino mag-go up?
Yan ang ganito, oh.
Ket na tuminnag.
Balik mo na dun. I-kuha mo na, i-flush mo. Bili ako ng kanya, lagayan ng tubig. Para pag-inuman niya. Diyan, mo siya dyan.
Siya.